Leo, alamin natin ang ganap sa inyo sa buwan ng November. 1 month reading. Paalaala guys na ito ay general reading at hindi po ito personal reading. Bahala na kayo makaresonate sa mga sasabihin ko. Kung hindi man kayo ang tinutukoy, huwag niyo pong ipagpilitan dahil marami po ang kapareho nyo ng zodiac sign. Umpisa na po natin. Ano po ang ganap sa mga Leo sa buwan ng November? Leo, ang iba sa inyo, pwede ikaw ang tinutukoy ah. Kung hindi man ikaw ang tinutukoy dito, Leo, may taong ganyan ang maring tinutukoy ng Two of Hearts. Yung Two of Hearts, may tao daw dito, Leo, ang magkakaroon ng mabulaklak na partnership o engagement sa buwan ng November. At kung mag-problema man daw ang taong ito, problema, ayan, may taong nakasuporta lang ano. Kasi may naiinggit din sa inyo, Leo. May naiinggit dito. Maring sila ang dahilan kung bakit ikaw ay nagkakaproblema o magka-problema. Pero kung magka-problema ka nga, Leo, may nakasuporta lang dito. Siya rin yung nagbibigay ng lakas loob nyo dito, Leo. May manloloko. Pwede ikaw yung manloloko dito, Leo, o ikaw yung maloloko dito. Mayroon kasing Scorpio, Pisces o Cancer dito na maring bata ito sa'yo. Maring siya yung manloko dito o ikaw yung manloko sa kanya. Yung panloloko ang gagawin, pwedeng lokohin sa pera o sa pag-ibig. Basta anumang klaseng panloloko yung gagawin niya. Ayan. Kung hindi nga ikaw yan, mag-ingat ka sa manloloko. Ayan, Leo. Asawa. Maring iba sa inyo may asawa, Leo. Asawa tapos may third party.
Leo, may asawa ka na, meron ka pang third party. Asawa mo ay isang Libra, Aquarius o Gemini. Wala itong ano wala itong zodiac sign, basta may asawa kayo, Leo. Kung wala kayong problema ng asawa mo, Leo, lalo pa raw magiging maligaya ang pagsasama nyo sa buwan ng November. Kung balak nyo raw magpakasal, lalo pa kayong magiging maligayang mag-asawa. Isa pang meaning nito ay favorable long-term preposition or second chance, particularly in economical sense, mga Leo. Ayan. May third party. Ito asawa, ito third party, di ba? May third party. Pwedeng ikaw yung may third party, Leo, o yung karelasyon mo ang may third party. Pwede rin naman na ikaw yung third party o yung asawa mo ang third party. Ayan. Pero kung meron kayong third party o yung karelasyon mo ang may third party, pwede masira yung relasyon nyo nang dahil sa third party, Leo. Ayan. Pwedeng yung panloloko na gagawin ay, yun nga, baka may third party, Leo. Alamin pa natin ganap sa inyo. Pwede rin naman na hindi rin patungkol sa third party yung panloloko, no? Maraming dahilan kung bakit may manloloko eh. Alamin pa natin ganap sa mga Leo sa buwan ng November. Leo, may pabago-bago ng feelings ang tao dito. Pwedeng ikaw o itong may ganyan sa paligid mo. Hindi ko na babanggitin yung lahat ng mga ano mga zodiac sign dito ah. Ayan. May taong may pabago-bago ng feelings dito, Leo. At maaaring biguin ka niya o saktan ka niya sa buwan ng November. Pwede rin naman na ikaw yung may pabago-bago ng feelings dito at maaaring saktan mo siya o biguin mo siya, Leo. Mukhang magkakaproblema ka. Kasi may tao magbibigay sa'yo ng problema. Ayan.
At mukhang galit na galit ka dito, no? Naninibugo sa galit. Maaari din ang dahilan ng galit ay selos. Pwede rin ang dahilan ng galit ay maraming dahilan kung bakit galit ang tao. Ayan. Basta may taong galit dito, Leo. Kung hindi ko yan, ingat ka sa taong galit, ano? Mas malapit lang talaga yung selos. Kasi may pabago-bago ng feelings, di ba? Pwede rin na ito, kung sa love life, ito yung kapag malayo sa asawa niya. Ito ay nagpapaligaw o nanliligaw. Hindi tapat sa kanyang asawa. Eh, may away dito. Tas may galit, nagseselos. Dito may mamimili. Hirap pumili kung sino yung pipiliin niya, asawa ba o yung third party. Pwede ikaw yan, Leo, o yung karelasyon mo yan. Ang maaaring hirap pumili sa buwan ng November kung sino yung pipiliin niya sa dalawang minamahal niya o dalawang karelasyon niya. May blessing na paparating. Pwede makatanggap kayo ng pera, pagkain o gamit. Maaari din naman na may tao rito, Leo, ang nagkaka-interest sa inyo. Pwedeng may gusto sa inyo. Pwedeng ligawan kayo, Leo, o ligawan mo, Leo, kung lalaki kang Leo. Kung single ka, Leo, ayan, maaaring makita mo na yung pwedeng maging karelasyon mo, Leo, sa buwan ng November. Pero kung may asawa ka na, ayan, baka maging third party yan. Kasi at magkakaroon ng away sa inyo dito ng karelasyon mo, Leo. Galit na galit ang isa man sa inyong dalawa dahil sa selos. At posible kayong magkahiwalay, Leo, ng karelasyon mo. Yan, ingatan mo yung paghawak ng relasyon mo, Leo, para hindi kayo magkahiwalay. Alamin pa natin ganap sa inyo, Leo. Ano pa ganap sa mga Leo sa buwan ng November? Ang bango ah. May naamoy ako mabango.
May pagbabago mangyayari sa inyo, Leo. Pwedeng masama o mabuti. May papayuhan dito. Pwede ikaw yung payuhan o ikaw yung magpapayo dito. At yung papayuhan, matigas ang ulo, hindi nakikinig sa payo, ano? Sarili niya lang yung pinapakinggan niya. Kahit payuhan ng magulang ito, hindi niya makikinig. Kung susundin niya yung payo, hindi rin magbubunga ng maganda kasi mukhang meron siyang maling paniniwala na tama para sa kanya. Kaya hindi makaangat sa buhay, no? Kasi meron siyang maling paniniwala na salungat sa direksyon ng tagumpay. At may tao dito, Leo, ang mahirapang pumili. Hirap pumili. Kung sa love life, may asawa na, may third party, nahirapang pumili kung sino yung pipiliin, asawa ba o yung third party. Kung sa pamilya, magkaroon ng away, hirap pumili ang taong ito kung sino yung kakampihan niya, kung sino yung paniniwalaan niya sa dalawang nag-aaway. Ayan. Pwede ikaw yung wait lang. Pwede ikaw yung mamimili. Oh, kung hindi man ikaw, may ganyan sa paligid mo, ang hirap pumili, Leo. May taong galit dito, naninibugo sa galit. Pwedeng dahilan ng galit ay selos. Ayan. O ano mang dahilan ng galit, mukhang dahilan nga ng galit ay selos kasi may nagtataksil dito, may third party. Leo. May third party nga at nagtaksil dito. Pwede nangyari na, pinagtaksilan ka na, Leo. O mangyayari pa lang sa buwan ng November. Magtataksil, mukhang maghahanap ng third party o baka may third party na nga. At may nagsiselos dito. Galit na galit yung nagsiselos dito, Leo. O, alin man sa yung dalawa yung nagsiselos, at alin man sa yung dalawa yung may third party. May inggit din sa'yo dito, Leo. Ingat sa taong inggit, ano? May nainggit sa'yo. Mayroon kayo pag-travel dito, Leo, sa buwan ng November. Kung hindi man kayo yung magta-travel, may magta-travel dito na maaaring kilala mo, Leo. May magbibigay sa inyo ng problema, no? Yung magbibigay sa inyo ng problema ay itong inggit na ito. Ayan, Leo. Pwede rin baka naman ikaw yung magbigay ng problema sa kanya. Yung inggit dito, Leo, sabihin ko zodiac sign, Scorpio, Pisces o Cancer, lalaki. Ayan na, binanggit ko na yung zodiac sign niya. Mas malapit lang yan, pero pwedeng rin tamaan yung ibang zodiac sign. Mas malapit lang, Scorpio, Pisces o Cancer ang zodiac sign, lalaki.
May blessing din na paparating. Pwedeng kayo ay makatanggap ng pagkain o gamit o maaaring pera sa buwan ng November, Leo. Maaari din na may tao dito ang maaaring magka-interest sa inyo. Pwedeng ex nang babalik kung may ex kayo, Leo. O kung single ka, ayan, maaaring makilala mo na yung taong pwedeng maging karelasyon mo. Kung may asawa ka na, pwedeng maging third party yung taong ito, Leo. O ayan po ganap sa inyo sa buwan ng November. Maraming salamat po guys sa mga nag-like at nag-subscribe. At sa mga bumabalik po, maraming salamat po. Maraming salamat guys.